Isang mapagpalang araw na naman tayo guys. Kamusta po kayo diyan? Nandito na, na naman kaming tatlo ang magbibigay sa inyo ng saya kapag kayo nalulungkot. Kaya guys, samahan nyo kami. Let's go! Panibagong araw na naman tayo guys, panibagong ibabahagi na naman, napapasaya namin kaya guys para mawala yung mga stress nyo sa buhay at problema. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami sa aming gagawin ngayong adventure. Let's go! Ngayong araw nga pala guys, manghuhuli nga pala tayo dyan ng kungo. Silo nga pala guys ang tawag dito sa amin. Ginagamitan nga pala namin guys ng tansiyan o nylon dito guys. Ito nga pala yung paraan kung paano mahuli ng kungo at kakaibang paraan kung paano nyo ito mahuli guys. Isa rin nga pala guys kung paano paraan ng manghuli ng kungo dito sa amin. Ginagamitan nga pala guys nilang tinatawag nilang bamboo trap. Yun ka pala guys, kapag lumulusot yung ating kungo, pumipitik yung parang kawain na at mahuhuli dun. Ito namang aming gagawin ng kaibigan natin sa Kulot ay kakaiba guys. Tinatawag nga pala namin tong silo. Ang kailangan mo lang gawin guys, kumuha ka ng tulos at itali mo at itapat mo yung pinakang silo niya sa tapat ng butas ng kungo guys. Ito nga pala guys yung kakaibang paraan na makikita nyo kung paano manghuli ng kungo dito sa amin guys. Ito nga pala guys, meron pang isang paraan kung paano manghuli ng kungo. Ginagamitan nga pala guys nila na minsan ang ginatawag nilang bamboo trap kung tawagin dito guys. Kapag pumasok yung pinakang kungo guys, pumipitik yung pinakang kawayan niya at doon guys nahuli yung kungo. Sa susunod nga pala guys, papakita namin yung bamboo trap na tinatawag dito sa amin. Isa rin yun sa paraan kung paano manghuli ng kungo guys. Dito nga guys sa punto na to, kailangan mong hanapin talaga yung pinakang ipot niya doon sa may tapat ng pinakang butas ng kungo. Kapag meron siyang ipot guys, meron ibig sabihin na meron siyang kungo guys at meron siyang laman guys. Ito nga pala guys yung unang nyong gagawin kapag manghuhuli ka ng kungo, kailangan nyong hanapin yung pinakang ipot niya at sigurado meron siyang laman doon. Kung napapansin nyo guys, meron talagang ipot yung pinakang butas ng kungo natin guys. Nung nalaman namin talaga guys na meron talagang laman, agad naman kumuha yung ating mahal na kaibigan niya na si Kulot ng tulos siyang itatapat doon sa pinakang butas niya guys. Ganyan guys yung pagtataan namin guys, sinisingitan namin guys ng isang sanga diyan para hindi gumalaw yung pinakang nylon niya guys. Dito nga pala guys sa puno to dun sa hindi namin inaasahan, naglakad-lakad lang kaming tatlong magkaibigan ng si Kulot at si Luloy, meron daw silang nakita. Limang butas nga pala guys ng kungo diyan, halos lahat daw ay merong laman na merong ipot. Kaya guys, kaya dito nga guys sa punta na to, agad naming itinaan dito at nagtulong na rin ako dito guys sa pagtataan para madali yung ating pagtataan dito guys. Sobrang dami nga pala guys yung ating nakita ditong butas ng kungo, halos lahat sila merong laman. Kaya tinulungan ko na rin yung ating mahal na kaibigan dyan ng si Kulot. Sabi ko sa kanya, tutulungan na kita para hindi ka mahirapan guys. Let's go! Oo nga pala guys, nakalimutan ko yung kwento sa inyo. Yung kaibigan nga pala natin dyan na si Loyloy, siya nga pala yung nagbibideo sa amin. Kaya ako guys, kung napapansin nyo, dalawa lang kami ang nakikita sa video ni Kulot tsaka ni Dugong. Lalo, let's go! Kasi guys, yung nagbibideo sa amin, nagkasakit, nilalagnat, sumasakit yung ulo. Kaya sabi namin sa kanya, magpahinga ka muna at magpagaling ka. Let's go! Yan nga pala guys yung paraan, yan yung tinatawag namin silo guys. Pa-comment naman sa inyo kung paano kayo manghuli ng kungo at kung paano nyo paraan nahuli ang panghuli ng kungo. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa aming gagawin yan. Let's go! Nga pala guys, kwento ko lang po sa inyo, konting bahagi lang, sumasagi lang po sa isip ko ng mga bata pa kaming tatlong magkakaibigan. Ito nga pala yung ginagawa namin. Ito nga pala yung pangunahing hanap buhay namin guys. Kumikita kami dito ng three fifty. Doon pa lang guys, sapat na pa sa amin at masaya na kami doon at nakakabili na kami ng pambigas at pangulam guys. Let's go!
Balik nga pala tayo guys, pasensya na kayo, napahaba ang kwento natin. Dito nga guys sa punto na to, nakatapos na tayo sa pagtataan natin. At kung napapansin nyo, pansamantala muna tayong uuwi sa ating mga bahay at babalikan natin yan pagpatak ng alas siyete ng gabi. Let's go! Pagpatak nga pala dyan ng alas siyete ng gabi at umuwi kami sa aming bahay. Kumuha nga rin nga pala kami guys dito ng flashlight, papang ilaw natin dito sa ating mga tinaan dito. Kasi guys, mahirap din pag walang ilaw, hindi natin mahahanap yung ating mga tinaan ditong silo guys. Let's go! Kung napapansin nyo guys, gabi na tayo pumandaw. Ganyan talaga guys ang pagpapandaw pag nagtataan ka ng kungo. Kasi guys, yung kungo natin lumalabas sila pag hating gabi at nanginginain sila at naghahanap sila ng makakain nila. Let's go! Dito nga pala guys sa punto na to, nakawala yung ating huli at hindi nasilo yung ating kungo dito. Pero sabi ko sa ating mahal na kaibigan na si Kurt, pero ayos lang, babawi tayo susunod na ating taan dito. Let's go! Sa hindi inaasahan nating pangyayari, nabigo nga pala tayo dito guys. Wala nga pala tayo dito huli, pero ayos lang din, masaya naman tayo. Enjoy of the light. Wow, let's go! Hindi rin nga pala kami dito nabigo, nakahuli pa kami dito ng isang pirasong kungo. Huling taan na namin dito guys, huling pandaw na namin. Pero ayos lang, nakahuli pa rin tayo guys ng isang piraso. Kaso nga lang guys, hindi tayo makakapag-trip dito. Let's go! Medyo nahihirapan nga pala guys yung ating mahal na kaibigan dyan ay Kulot, kasi daw nakasingit daw sa ugat at nakakapit daw sa ugat, kaya daw mahirap kunin guys. Nakalimutan nga pala namin guys yung dala namin pala, kasi guys mahirap talagang kunin yung kungo kapag kumakapit sa ugat at sumisingit siya. Buti na nga lang guys, nakahuli pa tayo sa huli nating pandaw dito guys. Isang pirasong kungo yan guys, kaso nga lang puro galamay yung mga nakuha dito ng ating kaibigan na si Kulot. Sabi ko sa kanya, nasa inyo pinakamabaho, let's go! Kaya nga pala nahirapan yung ating mahal na kaibigan dyan na si Kulot, kasi daw sabi niya sa akin yung mga galamay daw ng ating kungo kumakapit daw sa puno ng ugat, minsan daw sumisingit pa daw siya. Let's go! Ganun talaga isang buhay dito, kailangan mo talaga makipagsapalaran at maghanap buhay. Minsan nabibigo ka, minsan wala kang naiuwi dito, pero ayos lang kami dito. Masaya naman kami sa aming mga ginagawa at enjoy lang of the life. Let's go! Let's go! Minsan pa nga guys, uuwi ka ng walang wala. Minsan pa guys, uuwi ka ng wala kang pambigas. Pero ayos lang yun guys, ganun talaga ang buhay dito. Kailangan ko makipagsapalaran. Kung napapansin nyo sa amin, malakas na ulan agad yung sumalubong sa amin dito at malakas na hangin. Lubos po kami nagpapasalamat at walang pasalamat po sa inyo. Kung wala po kayo, wala rin po kami. Lagi po kayo mag-iingat sa masama na ating panahon na darating. Maraming maraming salamat po sa mga suporta nyong binibigay palagi. Lubos po kami nagpapasalamat at lagi po kami magbibigay ng saya para mawala yung mga problema nyo as sa buhay. Hanggang sa muli natin pagkikita guys. Let's go! Bye bye po sa inyo!